Alam mo bang parang gym membership ang I M G? Oo, pwede ka naman mag-exercise sa bahay. Pero bakit mas mabilis ang resulta ng may mga coach at tamang program? Simple lang kasi may mga guidance, discipline at support system. Maraming tao ang marunong mag-ipon sa isip. Pero sa totoong buhay, nasisira ang budget sa sale hanggang mamaya na lang, napapabudol sa unli samgyup tuwing sweldo at nauwi sa next time na lang ulit mag-iipon. Sa I M G, hindi ka lang tinuturuan na mag-ipon. Tinutulungan ka ring i-multiply ang pera mo, i-protect ang kita, at iwasan ang financial mistakes na mahal ang tuition fee sa totoong buhay. So, yes, mag-ipon ka mag-isa. Pero kung gusto mong mas mabilis, mas malinaw, at mas sigurado ang financial future, mas magandang may kasama kang I M G community na nagtutulungan at nagtuturo. Ang pera mo, kaya mong palaguin mag-isa. Pero mas maganda kung hindi ka maglalakbay na mag-isa. Message me para matulungan kita ng smart way ng pag-iipon at pag-i-invest.